Kanina nakita namin dito.
Ah, nandito mga taga Pulo, Binangonan Rizal, oh.
Wow!
Boom! Lupit!
Yun, no? Yun ang dive.
Oh.
Ako sana, ah.
Ay!
Ang taas!
Oh, back dive, oh.
Alam niya.
Ikaw, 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 ikaw!
Sige, kuya! Apir! Superman! Kuya, Superman ka!
<laughs>
Nakakatakot.
Nice!
Sabay, sabay, sabay daw.
Wow!
Oy, kayo, talon! Patay na. Patay, nabangkalasan.
Boom!
Pep, nandiyan yung sharpet. Ay, sana, talon. Ah, sila, Pep.
Oh, wala na.
Ayan pa, meron pa, meron pa.
Post natin.
Nakakatakot, wala ko.
Oh, dali, dali, oh.
Siyete, sa Jerry. Hindi naman nakakadali. Ulit, ako ulit, ako ulit, ako ulit. Ang alat ng tubig, ang alat, tabang naman.
Oh.
No, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw.
Nice.
Huwag gagaling mo bakit. Patay kang ba?
Ah.
Kuya, Lere!
Sige.
Kuya, Lere!
Si Kuya Ingram, oh. Boom!
Parang nalaglag sa building yun.
Sarap.
Oh. Talon, Ingram.
Ako na, bili!
Ingram! Eh, puro porma eh. Tulak kita dyan eh.
Oh, one, two, three.
Boom!
Bang, oy. Baka nakaamoy ng pare. Ay, babato na baka nasa langit.
Kuya ka! Kuya! Superman!
Oo, bakit ako malagot ka?
Ano, Kyle? Next! Oh. <laughs> Nice yung gram. <laughs>
Nakakatakot sobra.
Mamatay ba mo? Yan, pwede na.
Mabaktay ka nga. Mabaktay ka nga. Putang ina mo. Wala ka tanga mo.
Ayoko na.
Oh, 1, 2, 3. Wala isa Hindi, talon. Ayoko na.
Nakakatakot!
It's rocket!